Maayong buntag guys! Ngayon ay February one, February one. Ano, yung matanda guys, ihatid ko dun sa parlor kasi magpakulot yata ng buhok at saka magpakulay ng buhok. Pagkatapos hatid ko sa kanya, magsisibak naman ako ng kahoy. Tapos mamaya sunduin ko ulit siya. Yung sasakyan guys. Yung mga bulldozer guys, oh, nagkalat na. Ayun pa oh, sa dulo. Pag mga ganyang lugar, binubuldos nila kasi walang madaan yung sasakyan. Ayan. Yung mga yan guys, nag-iikot yan sa mga maliit na kalsada. Bukal dito, agang-agay. Ayan oh. Wala kasing lumalabas na tubig. Ayan, nagbubuga sila ng yellow. Dalawa ang sumasakay niyan. May tagabantay sa likod. Hi, gozaimasu. Hi, gozaimasu. Dito ako magsisibak ng kahoy, guys. Ito. Andin ba yung ano dito? Extension. Ah, ito. Tapos ito gagamitin ko. Hilahin ko muna siya. Ayun na guys. Pipundutin lang tong button. Tapos itulak lang pa ganun. Babaak na siya. Ayan. Kahit gaano kalaki yung kahoy, nababaak siya guys. Katulad nito.
Paano ba yung malaki ito? Katulad nito guys. Oh. Mm, nababaak siya yan. Ito kasi, pag mahaba yung kahoy, ito tatanggalin to. Ito yung maikli ang gagamitin. Pag maikli naman yung kahoy, ito. Tapos, hindi ko lang mahawak yung cellphone eh, kasi ano, tamo mababaak siya. O, diba? Pag malaki kasi guys, ayaw pumasok dun sa, sa stove namin. Paano ba kalaki to? Madali lang guys. Katulad nito guys, ito. Pag may pako, hindi pwedeng ano yan. Ayan, pag mahaba yung, pag mahabang mahaba yung kahoy, tatanggalin to. Pag maikli yung kahoy, ilalagay. Kasi meron siya dito eh. Pag maikli yung kahoy, ilalagay yan dyan. Tapos, yan, babaak na siya. Minsan mayroon pang matigas, baba.
Ito na yung, ano guys, yung nabaak ba, ayan o. Tapos ito pa yung babaakin. Ayan. Ito, hahakutin na yan sa taas. Tulad nito oh, maliliit. Saka mayroon pa doon. Nangangahoy ako guys, ano, yearly, yung may nagbibigay ng mga putol-putol na kahoy, may ginigibang bahay. Ayan. Guys, hindi ako natapos <laughs> kasi yung kahoy bumara dito sa ipin ng pangbuka ito. Oh. Tingnan nyo, ang hirap tanggalin. Ayan siya oh. Sobrang tigas yung kahoy, yung, yung napatama siya dun sa may sanga ng kahoy. Ayan oh. Hindi ko mabunot guys. Ang tigas-tigas, ayan oh. Kaya tinapos ko na. Yan na lang ang, ito na lang yung natira. Yan. Ah, mga tatlong oras ako nagaganyan. Ito guys, ref ng bigas to. Nakalakyot siguro to. Ayan, ref ng bigas. Pa ng ref ng bigas, malaki, ano. Bubuksan ko, ref ng bigas yan. Ayan guys, oh. Naka-ref ang bigas dito. Kasi pag summer, siyempre naiiba yung lasa. Ewan ko ba, sa amin naka-ref siya. Ito yung motor ng matanda guys. Okay pa to, hindi pa to sira. Ayan oh. Hindi lang siya pwede mag-drive kasi eighty-eight years old na, tinanggal na yung, binawi na yung driver license niya. Ito naman yung sa matandang babae. Okay na okay po yan. Hindi po yan sira. Hindi lang nagagamit. Di naman ako marunong mag-bike guys. Yung sa asawa ko. Ayan, may big bike siya. Ayan oh. Ngayong taon na to, hindi nga niya ginagamit eh. Ayan oh. Malaki po yan. Nakakumot. Ayan. Pakita ko sa inyo yung bodega sa taas. Bodega to guys ha. Yung tractor na yan, pag summer, nilalabas yan kasi binubugkal yung taniman ng gulay. Ayan, bodega, second floor ang bodega naman. Ito yung ginagamit namin pag nagtatanim kami ng palay, nilalagyan ng lupa.
Yan, bodega. Yan, nilinis ko nga yan. Tinapon ko yung, sinunog ko yung mga ibang karton-karton dyan. Ayan. Ito naman, pag naglinis ng mga damo. Di gasolina po yan. Ito naman guys, lagayan ng tubig pag summer, pangdilig sa mga gulay. Nilalagay yan sa truck. Tapos pupunuin ng tubig. Yan. Buhay ko dito sa bukid, guys. <laughs> Tatanim ng palay, nagbubukal, nagtatanim ng gulay, nag-harvest ng gulay. Tapos na ako.